Enzo Recto, kalaban ang katiwalian at kasinungalingan, kakampi sa katotohanan at kabutihan.
Mensahe po kay Senator Chiz Escudero, sabi niya po kasi sinusunod lang daw po nila yung kanilang yung batas at ang kanyang ginagawa lang daw po nila yung kanilang trabaho.
Pwede mabuti kung sinusunod yung mga batas at saka yung mga rules and procedures, pagkat ako'y mahigpit doon. O kaya nga dapat sana ay noong February 5, nirefer nila sa Committee on Rules yung articles of impeachment na matanggap nila para nakakilos, mas nakakilos ang Senado, baka nakakilos, nagkaroon na sila ng kopya na napag-aralan na nila yan during the campaign period.
And message din po sa mga senators na sinasabi niyo po na hindi sumusunod sa mga rules and procedures.
Kailangan siguro ilagay natin sa ayos ang ating pagkasenador. Hinalanta ng taong bayan dyan eh. Ini-expect nila na tayo ay susunod sa mga proper decorum, sa proper ethical standards, sa proper rules and procedures na dapat sundin ng isang legislator.
Curious lang po, ano po ba ang kaibahan ng impeachment procedure noon tas sa nangyari nito lang nakaraan?
Kaibahan? Well, noong first two impeachment namin, na matanggap namin na sinunod namin ang mga dapat gawin. Kaya nga yung pangalawang impeachment, panahon ni Chief Justice Corona, ako yung nag-author ng impeachment rules. In-enhance namin yung unang impeachment rules na ginamit kay President Erap. Inayos, ilagay na, isinaayos namin. At ito yung sinunod namin doon sa impeachment case ni Chief Justice Corona. Well, I was not happy with how it was done because I expected that if there was any resolution to be enacted by the Senate, it should be as a legislative body, not as an impeachment court, because as an impeachment court, there has never been any action of that magnitude in the past two impeachments of which I've been a participant. Ano, laging ang motion ng mga judges is for issues lang for clarification, ganun lang, hindi come up with a resolution na without hearing the trial or inquiry yet, without listening to the defense or listening to the prosecution first. Well, depende. Ako tingin ko, pagka wineigh mo yung mga different factors and issues, it can cross over into the 20th Congress.
Sa panahon ngayon kung saan tila ang bilis ng desisyon ang naging sukatan ng political efficiency, isang matunog na tanong ang ibinato ni dating Senate President Vicente Tito Sotto III, sinusunod ba nila ang batas at ginagawa nila ang kanilang trabaho? Sa likod ng tanong na ito ay hindi lang simpleng curiosity, kundi isang hamon.
Hamon sa Senado na balikan ang tunay na layunin ng kanilang mandato, ang pagsilbihan ng taong bayan sa pamamagitan ng batas, hindi sa pamamagitan ng convenience. Ang kasalukuyang usapin sa impeachment complaint laban kay Sara Duterte ay nagsisilbing litmus test ng moralidad at legalidad ng ating mga institusyon. Kung ang mga mambabatas ay tila nagmamadaling tapusin ang isang reklamo nang hindi man lang ito naririnig sa plenaryo, hindi ba't may mali sa sistemang dapat sana'y tagapagtanggol ng checks and balances? Ang tanong ni Sotto ay hindi para mang-insulto, kundi para gisingin ang konsensya ng mga mambabatas na tila nakalimot na may proseso. Hindi shortcut ang pananagutan sa gobyerno. Ipinunto pa ni Sotto na ang mga senador ay may kopya na ng impeachment complaint during the campaign period pa. Ibig sabihin, matagal na itong naihain at hindi ito dapat ikinagulat o tiningnan na parang bagong issue. Kung ganoon, bakit tila biglaan ang pagbasura? Kung ang pag-aaral dito ay sineryoso noon pa, dapat mas lalong bigyan ng pagkakataong mapakinggan ang magkabilang panig. Pero kung ito'y ni hindi napag-usapan ng masinsinan sa plenaryo, parang mas malapit ito sa pagtatakip kaysa sa pagsisiyasat. Dahil dito, hindi maiiwasang itanong ng publiko, ang Senado ba ay naging referee pa rin ng constitutional process, o naging tagapagtanggol ng kapangyarihan? Sa tuwing binabalewala ang proseso, unti-unting nawawala ang tiwala ng mamamayan. At kapag nabasag ang tiwala ng publiko, mahirap na itong buuin muli, kahit gaano pa kadalas magpatawag ng committee hearings o privilege speeches. Ang impeachment ay hindi isang resolusyon na maaaring ipasa ng parang nagpapasa lamang ng Happy Independence Day statement. Ito ay isa sa pinakaseryosong mekanismo ng ating konstitusyon para panagutin ang mga opisyal ng pamahalaan. Kaya't para kay Sotto, ang pagsunod sa proseso ay hindi lamang legal na requirement, kundi moral na obligasyon. Hindi pwedeng gamiting excuse ang majority vote para balewalain ang nararapat na deliberasyon. Ang impeachment ay hindi majoritarian na larong pampulitika, ito ay tungkulin ng buong institusyon. Ayon sa kanya, matagal nang may access ang mga senador sa reklamo. Kaya't walang dahilan upang hindi ito maiproseso ng maayos. Hindi ito biglaang sulpot na reklamo. May sapat na panahon upang basahin, himayin, at intindihin ang nilalaman ng complaint. Kaya't ang mabilisang dismissal, kung tutuusin, ay tila isang uri ng pag-iwas, hindi sa abala, kundi sa katotohanan. Ang tanong, sino ang takot marinig ang buong detalye ng reklamo? Ang mga impeachment complaint ay hindi lang tungkol sa taong nasasangkot. Ito ay tungkol sa katatagan ng institusyon. Kapag hindi natin ito pinahalagahan, para na rin nating sinabi sa publiko na walang saysay ang pagsusumbong, walang saysay ang accountability. Kapag sinabing walang basehan ang hindi man lang idinaraan sa imbestigasyon, hindi ba't parang prejudgment din yon? Hindi ba't isang uri rin yon ng injustice, pero this time, galing sa mga dapat sana'y tagapagbigay ng hustisya? Kung si Sara Duterte ay walang kasalanan, edi ipakita ito sa tamang forum, ang impeachment process. Hindi ito tungkol sa pagpabagsak ng isang opisyal. Ito ay pagkakataong linisin ang pangalan sa pamamagitan ng proseso. Pero kung hindi man lang mabigyan ng pagkakataon ang prosekusyon at depensa na magsalita, paano natin masasabing patas ang desisyon?
Kaya tama si Sotto, this is serious business. At ang sino mang hindi ito tinatrata ng may respeto ay maaaring masabing hindi pa handang humawak ng responsibilidad bilang mambabatas. Isa sa mga pinakakapakipakinabang na ambag ni Tito Sotto sa Senado ay ang pagsulat at pag-enhance ng impeachment rules. Hindi ito isang trivial na gawain. Ito ay bunga ng masusing deliberasyon, pagkilala sa mga pagkukulang ng nakaraan, at pagtatama para sa kinabukasan. Aniya, in-enhance nila ang unang impeachment rules na ginamit kay President Erap. Sinaayos nila at ito'y sinunod nila doon sa impeachment case ni CJ Corona. Sa madaling salita, may template na, may gabay na dapat sundin. Sa impeachment ni Erap Estrada, nakita natin ang kahalagahan ng due process. Bagamat naging emosyonal ang proseso, sinunod pa rin ang mga patakaran ng Senado. Mas lalo pa itong pinaigting sa kaso ni Chief Justice Renato Corona, kung saan isang kumpletong trial ang isinagawa, bukas sa media, at may malinaw na pagkakataon para sa magkabilang panig na magsalita. Kung kaya ito noon, bakit hindi ngayon? Kapag ang mga patakaran ay nilikha mismo ng mga batikang mambabatas, hindi ba't mas lalong dapat sundin ito ng mga sumunod? Ang pagsuway sa mga rules ay hindi lamang insulto sa gumawa nito, kundi sa buong institusyon. Kapag ang mga alituntunin ay ginagawang optional, nawawala ang saysay ng mga naunang karanasan. At kapag wala ng saysay ang nakaraang leksyon, paulit-ulit tayong magkakamali. Hindi lang ito usapin ng technicalities. Ito ay usapin ng prinsipyo. Hindi pwedeng sa panahon ng kaibigan, flexible ang rules. Pero sa panahon ng kalaban, todo implement. Dapat pantay, dapat may consistency. Kung hindi, magiging malinaw sa taong bayan na ang impeachment ay naging instrumento na lamang ng convenience, hindi ng accountability. Mahalagang linawin ni Sotto ang pagkakaiba ng Senado bilang lehislatibong katawan at bilang impeachment court. Ayon sa kanya, it should be as a legislative body, not as an impeachment court. Dahil sa kasalukuyan, wala pang impeachment trial na formal na binubuksan. Wala pang complaint na dinadala sa floor para sa deliberasyon. Kaya't anumang resolusyon o desisyon ay hindi pa dapat binabasura ang reklamo, lalong-lalo na kung wala pang formal na pagdinig. Sa parehong kaso nina Erap at Corona, ang Senado ay hindi agad-agad nag-dismiss. Sa halip, binuksan ang mga pagdinig, pinakinggan ang mga testigo, at hinayaan ang ebidensya ang magsalita. Wala silang resolusyong nagbaba ng hatol bago pa magsimula ang proseso. Kaya't para kay Sotto, ang ginawa ngayon ay isang pagbaluktot sa dati ng gawi at panuntunan ng Senado. Isa itong precedent na mapanganib. Mismong ang mga senador ay kailangang ipakita na kaya nilang itabi ang personal na politika at unahin ang institutional integrity. Ang Senado ay dapat modelo ng due process, hindi bastion ng selective hearing. Kapag pumayag ang institusyon na patayin ang isang reklamo ng hindi ito dinidinig, sino pa ang maglalakas loob magsalita? Sino pa ang maglalakas loob maghain ng reklamo kung mismong Senado ay ayaw makinig?
Ang Senado ay hindi dapat magmukhang tagapagtanggol ng opisyal na lilitisin, kundi tagapagtanggol ng prosesong konstitusyonal. Kapag pinili nilang balewalain ang papel nila bilang neutral arbiter, nilalagay nila sa panganib ang kredibilidad ng buong sistema. Kaya tama ang paalala ni Sotto, huwag tayong magdesisyon bilang impeachment court kung wala pa tayo sa trial. Sa ngayon, trabaho ng Senado ay siguraduhin na makakarating sa tamang proseso ang reklamo, hindi agad itong tapusin bago pa ito makausad. Marahil sa mata ng iba, ang tagal ng proseso ay hadlang sa efficiency. Pero para kay Sotto, ito ay tanda ng pagiging maingat. Depende daw, sa tingin niya kapag na-weigh na yung mga different factors and issues, it can cross over into the 20th Congress. Sa madaling salita, walang masama sa pagkaantala kung ang kapalit nito ay mas malalim na pag-unawa at mas patas na resulta. Hindi lahat ng mabagal ay masama, lalo na sa usapin ng hustisya. Kung ang Senado ay may malasakit sa institusyon, dapat nilang tanggapin na may mga kasong hindi pwedeng madaliin. Ang impeachment ay hindi panukalang batas na pwedeng ipasa sa isang session. Ito ay mekanismong may kasamang legal, moral, at pampublikong timbang. Kaya't kung ito man ay umabot pa sa susunod na Kongreso, huwag itong ituring na kahinaan. Sa halip, isa itong patunay ng dedikasyon sa tamang proseso. Ang kabaligtaran nito, ang pagmamadali, ay maaaring magdulot ng mas malaking problema. Kapag pinilit tapusin ang isang kaso nang hindi pa ito nahihimay, mas madali itong kwestiyonin ng publiko. Mas madali ring maging instrumento ito ng propaganda. Kaya't para kay Sotto, mas makabubuting sundan ang proseso kahit gaano pa ito katagal. Dahil sa huli, ang tagal ay hindi ang sukatan ng kabiguan, kundi ng pagiging makatarungan. Hindi natin kailangang matakot sa mahabang proseso kung alam nating ito ay patas at bukas. Ang tunay na hustisya ay hindi instant. Hindi ito tulad ng fast food na kailangang i-serve sa loob ng 5 minuto. Ang impeachment ay parang pagluluto ng adobo, kailangan ng tamang panahon, tamang apoy, at tamang timpla. Kung minadali, baka sa halip na hustisya, mapaso lang tayong lahat.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, Bunyog, Bunyog.